Dito ako nagsemplang. Aray! Ah! Ah. Aray! Ah! Ah. Oliver! Semplang agad ako! Aray! <laughs> Aray! Ah! Oh.
Mga lokal naman po dyan, pwede ka naman magpahatak pag kailangan eh. Huwag mo lang tirahin yung ganyan nang mag-isa ka lang.
Ah.
Yung Sampalok, dyan sa Whisper, kaya sarado na.
Okay.
Mag-ingat tayo. At magtawag ka lang, mabait naman kami lahat eh.
Ah.
Kung gusto mo magpahatak, walang problema.
<laughs> Ay, alin niyo sir yung beginner friendly na may ganitong jumps?
Yun.
Dito sa kaliwa?
Dyan sa exo. Kung saan kami nagtata...
Ah, hindi pa to exo.
Dead. Yan, sa exo. Kung saan kami tumatambay. May maliit na ano doon.
Dito ako nagsemplang. Drop siya. Yung paa ko nawala sa pedal. Nawala na ako ng control. Yan, dito na ako sumemplang. Morning.
Okay ka lang, sir?
Oh.
Okay, okay. Okay ka lang? Wala namang masakit sa katawan.
Wala naman so far. Punta ako doon mamaya. Subukan ko. Ito lang.
Pag ano, magsama ka ng kasama, pre. Pag kunyari gusto mong tumira-tira, dapat may kasama.
Ah.
Kasi mahirap pag mag-isa, pre.
Oo.
Paano pag nawalan ka ng malay?
Oo nga. May kasama ako.
Pag may mga...
Hindi ko, nandun siya sa taas, nag-track read ako kanina.
Ah...
Pagbalik ko sa taas, wala na siya.
Hmm.
Oo. Anong name niyo, sir?
Roy, Roy.
Roy. Ed, Ed. Thank you sa concern.
Ako yung kanina, nag-ano-ano kanina sa'yo. Sir, okay ka lang?
Ah, kayo pala. Ah, kala ko yung naka-blue.
Hindi kami ito. Oh, si, ano, Mike, lumapit sa'yo.
Ah.
Eh, sumagot ka naman eh, kaya hindi na kami.
Ah. Silip din ako mamaya doon. Ano? Saan galing? Doon daw may mga mas ma-beginner friendly, bro.
Meron dyan?
Oo.
Oh, dito. May maliit na
Oo. Si Sir Roy. Kasama ko, sir, si Oliver.
Good morning, sir.
Eh, nasa taas ako kanina. Wala ka. Nagsemplang na nga ako eh. Ay, ano? <laughs> Ito pagtalong ko, tumalbog, nawala yung paa ko sa pedal. Ayun, doon ako nawala ng control.
Ayun, ayun. Uy, grabe. Ayun, sir, mas maganda pa nga ito.
Magandang hapon po, ma'am.
Practice mo, pwede.
Magandang umaga.